So ayun, punta kami ng BetterMind kasama si Dimple.
Ano?
Tignan niyo si Dimple. Yung mata niya.
Eh, medyo ano na, magaling na.
Paano? Nanood siya ng k-drama, tapos umiyak-iyak. Ayan, namaga yung mata. So ngayon, ang sasadyain namin dito, second session namin sa may BetterMind ngayon. Kaya alam mo ba, basa yung sapatos ko, sinuot ko.
Ano mo pa yung sopa mo?
Eh, iniisip ko kanina, baka may pagpasok ko dun sa room, biglang mangamoy. Ginawa ko, nilagyan ko siya ng pabango. Ito pala guys, yung BetterMind, nakalocate siya dito sa may. Malapit siya sa may TIP na school. Harap ng 7-Eleven. Makikita niyo yung building nila kasi may pangalan na BetterMind. Ito yung TIP, oh. Ayan. Ito na yung BetterMind. Yan yung building nila.
Hindi na lang mag-apay mata kanina.
Tingin?
Konti na lang.
Konti na lang. May drama pa. So ito na guys, napasok na kami. Second session.
Second session din po.
Picture ko lang po kayo, patanggalan. Uy, vlog ka?
Yes po.
Very vlog. Hi guys!
Hi po.
We invite you here! <laughs> Power naman! Sama niyo kami sa vlog niyo. Sige, later. I-video ka namin na habang nag-vlog. Saan ka nag-vlog? TikTok?
YouTube po.
YouTube. Ay, may channel ka? Tungkol saan yung channel mo?
Para ano po, circle.
Follow mo kita.
Thank you.
Wow, si ante ang bait, oo.
Wow, si ante ang bait.
Kunyari sweet girl, shy type, oo. Parang di nagte-take out ng 50 tayo sa handaan.
Parang di nagte-take out ng 50 tayo sa handaan.
Nangunguna pa yan sa pila, be. Hindi yan nagpapasingit, be.
Nangunguna pa yan sa pila.
Pero ang totoo, sa part na yan talaga, nahihiya na talaga ako.
For the payment video, bigay niyo na lang po.
Kaya hindi rin ako nakapag-video ng maayos kasi nahihiya nga ako.
Thank you.
Kumbaga yung social skills ko, hindi pa ganun ka-OA.
Same Gcash po.
OA. Hayaan nyo sa susunod nating vlog.
Thank you po. Sige po, pwede na po kayo sa waiting area.
I-video ko lahat. Kahit yung mga kasulok-sulukan, i-video natin yun.
So guys, nasa waiting area na kami. Naantay na lang namin yung ano, second session.
Pero hindi ka naman sinaway sa lolo.
Hindi naman. Lipat kami ng upuan. So itong BetterMind pala, nag-anniversary sila. Kailan yung anniversary sila? Kailan yung anniversary nila?
Hindi ko alam. Basta anniversary.
Basta anniversary nila ngayon. Oh. Tapos nung first session, nagpicture-picture kami dito. If gusto nyo pala pumunta dito guys, ano siya, research study siya. Tapos pag nag-participate kayo sa research nila, meron kayong ma-earn na ano, 600 pesos. Pero yung first session nyo, sa first session nyo, makakuha kayo ng 200 pesos. Tapos second session, 400. Total of 600.
Alam niyo ba guys, kanina, hindi na ako hindi makabalik dito kasi wala akong pamasahe. Buti na talaga, ano, nagpahiram si Papa. Ay, nakabalik ako. So guys, nandito kami sa may waiting area. Si Dimple na yung next.
Pagtanungan niyo, pwede na kayo mag-join sa akin sa raffle. Register lang kayo kung interested kayo. Pero join lang.
Go po kami dyan.
Ha?
<laughs> Go po kami dyan.
Go. Oh, perfect. <laughs>
So sa part na to, nilapitan namin yung isang staff nila which is Ate Nika, yung pinakita ko sa inyo kanina. Kako, parang napipil ko sa kanya yung lukso ng dugo. Lukso ng dugo, charot. Pero pag napipil ko kasi na parang masayang kausap or kasama isang tao, nalapitan namin siya, tas pinifriend namin siya. Ah, panis, pinifriend. So ganon. Tas nilapitan namin siya, tatanungin namin yung pangalan, pwede ba siya maging friend, ganon.
Ka?
So yun yung ginawa namin kanina.
Pwede po kayo mag-follow po sa
Ay, sige. Follow kita.
At Henry po.
Henry?
Apo.
Perfect. Uy, ang dami mong subscribers, ah. Baka pwede tayong collab minsan.
Uy, sure. <laughs> Sure po.
Paano? Paano natin isipin? Okay lang kunin contact number mo.
Ah, sige po. Pwede po maging mutual sa Facebook.
Ah, sige. Add na lang pala kita sa FB. Ayun.
Perfect.
Sige po. Tapos, pag-usapan natin kung paano mangyayari.
Opo.
Uy, ang cute. Sige, sige, sige. Power, ah.
Thank you po.
Sige po. Ingat kayo. Nakapag-sign na kayo.
Thank you po. Bye-bye po.
Bye-bye, me.
Bye-bye po.
Thank you po.
Tapos na yung pangalawang session namin. Ginawa na lang.
Babalik kami dun kapag nag-apply naman. <laughs>
Ay, ganito kasi yon. After ng first session namin, pagka-uwi namin, siguro mga ilang days, nag-my sila sa IG ng hiring. So, nag-fill up, fill up kami, te. Tapos, nung patapos, kasi ginagawa na lang namin yung resume. Nung patapos na kami sa resume, piniem ni Dimple yung IG nila kung pwede daw ba yung working student. Tapos nung pagka-reply na need daw college graduate, hindi ayun, negative.
Negative, negative.
So sana kapag graduate na kami ng college, nandyan pa sila. Uy! So ngayon, ang gagawin namin ay punta kami ng City Hall para kumuha ng QCID.
So nilalakad na lang namin yung gateway kasi sasakay kami. So palabat na tong cellphone kasi di siya na-charge kagabi. Alam niyo kung bakit.
Kasi walang kuryente.
3 days na kaming gabi-gabing walang kuryente, te.
<laughs>
Alam niyo kung bakit wala kaming kuryente? Jumper.
Bakit? <laughs> Mga jumper talaga dapat yung bigay.
Ayan. Jumper talaga. Tapos magulat ka na lang, kukurap-kurap na yung ilaw. Pagtapos yan, boom, brown out. Bali, 3 days na rin ako walang tulog. So balikan namin kaya kapag nasa City Hall na kami.
Anong gagawin pagtapos manood? Siyempre magla-like, magsusubscribe at isi-share para hindi ka na grade 2.